Yan, hey yo, what's up mga kambyo at kamatik nating tropa dyan. For today's video, samahan nyo ako sa aking journey upang isang maging ganap na move-it rider. So, ituro ko sa inyo yung step tsaka mga kailangan para maging isang ganap na move-it rider. Let's go! Yan, so bali nagpunta muna ako sa Move It Hub sa Marikina at nag-inquire. So, ito yung mga mangyayari.
Sir, magpapa-activate.
Yan. So, bali pag pumunta kayo dyan, check upin muna ng security guard yung motor nyo, ng compartment. Baka may dala kayong mga armas or whatever. Yan, check muna nila yan tapos papupuntahin kayo dun sa likod.
After ko mag-inquire dyan, nagtanong ako sa guard. Sa kasamaang palad, naka-temporary under renovation yung Move It Hub sa Marikina. So, itinuro nila ako sa Cubao pumunta. Para hindi ka na malito, pumunta ka na kagad sa Move It Cubao, dyan ka na rumekta. Search mo lang sa Google Move It Cubao at ituturo ka na niyan. Bali, parkingan yan sa likod. Diretso ka lang dyan, makikita mo naman. Tanong-tanong ka lang din sa guard at ituturo nila sa'yo. Yan. So, sa part na yan, sisimulan na natin ng ating proseso para maging isang ganap na Move It rider. At ang kailangan nilang motor, tinatanggap nila yung 2020 model pataas. Kahit anong motor yan, basta 2020 year model pataas, pasok na pasok yan kay Move It. At syempre, kung napapansin nyo, click yung dala natin, yan yung ipapasok ko.
Mag-apply ng Move It. Move It on. Step 1 muna. Pero pwede mag-park na dito, sir?
Yan, pagkatapos ko mag-park, pumunta na ako dun sa step 1. Paalala ko lang din sa inyo, download nyo na yung Move It app at sagutan nyo na yung mga dapat sagutan doon dahil pagkatapos kayo inspection ng guard, tatanungin sa inyo kung nag-download na kayo nun. Mas maganda kung nasagutan nyo na yung mga dapat sagutan dun sa app pagka-download nyo para bawas na rin sa konsumo ng oras at mas mapabilis kayo. Search nyo lang sa Google Play Store yung Move It Driver app at download nyo na. At ito nga pala yung mga requirements na hahanapin sa inyo doon na dapat dala nyo pag nagpunta kayo. Unang-una, driver's license, which is yung professional. Pangalawa, ORCR, Xerox copy, kailangan yung malinaw yung kopya. Tapos, yung NBI police clearance. I-attach nyo din yan sa app, kaya dapat malinaw lahat ng kopya bago dalhin sa office. Hahanapin nila yan at i-check nila.
After ma-inspect ng mga papers nyo lahat na check na, ang sunod ng gagawin doon is yung i-encode na kayo. After encode ng mga details nyo, pupunta na kayo dyan sa training. I-check kayo yung driving skills nyo kung gaano nyo kapa yung motor nyo. Bago yan, i-check din nila yung motor mo kung lahat functional, yung brake light, tail light, at signal light. At dahil hindi ako pinayagan mag-video, pinicturean ko na lang yung training center. Diyan nila itetest yung skills mo kung gaano mo kakapa yung motor mo. Tapos after nyan, pag nakapasa ka na, si seminar na kayo, i-orient kung paano maging isang ganap na move-it rider. Pagkatapos nyan, makukuha nyo na ang inyong move-it rider gears.
Ah, sunod na ako sa inyo. Ingat ha. Kita-kits na lang sa daan.
Yon, at so dito muna natin tatapusin ang vlog na ito. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe and click mo na rin yung notification bell para lagi kang update sa mga vlog ko. So ride safe always mga kakambyo at kamatik nating tropa dyan para no worries. See you on my next vlog.